Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. We have healing. Earth signs, sabi sa'yo dito, imagine yourself and your beloved surrounded by light. Feel your relationship being healed this very moment. So, ayan po, kung meron kayong tampuhan, hindi pagkakaunawaan ng person mo, may awayan kayo dito, imagine yourself and your loved one surrounded by light. So, yung light na to ay kulay puti. Ayan, for healing. So, imagine niyo daw yan ngayong araw na ito. Tignan natin. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin? So, may healing na kailangan mangyari pagdating dito sa relationship ninyo. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng yung relationship na to, hindi to about sa love life ninyo. Pwedeng about to sa family, sa friendship. Tignan natin, spirit guide. Sa mga co-workers mo. Tignan natin, spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin? Mensahe po natin for earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin. We have the ring. Okay, may offer sa'yo dito. Pwedeng may nagsusorry sa'yo. Ayan. Or pwedeng ikaw to, magsusorry ka. Earth signs. So, kung kaya mong maging humble, why not? Diba? Kung kaya mong ibaba yung pride mo, why not? Diba? Para may maayos. Meron dito magulo yung isipan ng taong to. Parang urong-sulong siya dito sa ino-offer niya sa'yo. Pwedeng ikaw to, earth signs. Hindi mo alam kung ano ba yung gagawin mo pagdating sa relationship mo with other people. We have the key. So, kailangan muna i-balance nyo muna yung isipan ninyo bago kayo gumawa ng mga bagay dito na isang desisyon or sabi natin bago kayo mangako sa isang tao kasi pwedeng hindi nyo yan matupad, earth signs. Or merong isang tao dito na napakagulo. Napakagulong kausap. Okay, so pwedeng ang kailangan niyang i-heal is yung mga naiisip niya. Naguguluhan yung taong to. Tapos kung ano-ano yung sinasabi niya sa'yo, earth signs. Okay? So parang ikaw naman dito, umaasa ka kasi ang gulo-gulo ng taong to. Some of you are dealing with fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Meron din tayo ditong kapwa mo, earth signs. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Okay, ano pa po ang mensahe natin? Spirit guide for earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Hindi ko alam kung ano yung ino-offer sa inyo dito. Some of you naman, kayo itong naguguluhan na to, earth signs. Merong dalawang ino-offer sa inyo. Actually, pa- parehas ano kayo dito.
Parehas, uh, panalo kayo. Yung iba sa inyo, pwedeng marriage, tapos yung isa naman, career. So, pwedeng naguguluhan kayo doon. Ano ba yung uunahin ninyo? Yung career nyo ba o yung marriage ninyo? Or pagpapakasal ba? Ayan, yung iba sa inyo, pwedeng nape-pressure kayo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth Signs? We have love. Okay, ano ba talaga yung mahal mo? Ano ba talaga yung gusto mo? Ano ba yung makapaghihintay dyan? Some of you kasi ito, oh. Diba sabi ko kanina, baka need nyong ibaba yung pride ninyo. Ano ba talaga yung gusto mo? Some of you kasi, Earth Signs, nakikita ko dito, mga long-term plans na talaga. Or long-term, long-term na ba yung iniisip mo? Ayan, siguro kaya nahihirapan yung iba sa inyo. Tignan natin. So, pag-isipan nyo yan, ano ba ang pipiliin nyo dito? Kasi clouded talaga yung mind ninyo. Ngayon, nakapag-decide kayo, mamaya, iba na naman yung decision ninyo. So, tingnan natin. Baka mamaya ma-misinter-, ma-misinterpret kayo ng mga tao pag ganyan kayo. So, bago kayo magsalita, make sure na siguradong sigurado kayo doon sa sasabihin ninyo. Tignan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Alam nyo, Earth Signs, merong isang tao dito na tanggap kayo kahit sabihin natin, hindi pa kayo stable. Tignan natin. Na, parang naghihintay lang kasi yung taong to. <laughs> Kailan mo ba siya o-offera ng kasal? Ayan. Oh, this could be you, Earth Signs, no? Tignan natin. Pagdating sa trabaho, we have eight of autumn. We have four of summer. Okay, yung iba sa inyo, feeling stuck kayo dito sa inyong trabaho. Yung iba, pwedeng hindi na kayo masaya, pero kailangan maging practical. Okay, so yung iba sa inyo, nandito na lang kayo kasi kumikita kayo. Nandito na lang kayo kasi feeling ninyo wala kayong choice. So, i-heal mo yung energy na yan na parang napipilitan ka lang, Earth Signs. Kailangan kasi, okay, tanggap mo, na-appreciate mo yung trabaho mo para mas marami pang blessings yung dumating sa life mo. Kapag hindi ganyan, mag-isip-isip na din kayo. Ayan, baka may iba namang ino-offer sa inyo. O di tanggapin ninyo kasi kung hindi na kayo masaya dito sa current job ninyo. Tignan natin. Pero ayan, sobrang busy po ng karamihan sa inyo. Siguro ito yung nararamdaman ng iba sa inyo na sulit ba yung pag-O T mo? Sulit ba yung trabaho, yung pagod mo dito sa trabaho? Yung iba sa inyo, yan yung naiisip ninyo. Kasi meron naman kayong choice talaga, Earth Signs. Kayo lang yung ayaw mamili. Hindi ko alam kung bakit. Ano bang, uh, ano bang sinasaalang-alang ninyo? Ano ba yung mga kino-consider ninyo pagdating sa bagay na ito, pagdating sa inyong trabaho? Tignan natin. Pwedeng kasi yung trabaho na in-offer sa inyo, malalayo kayo sa family ninyo or malayo sa bahay ninyo, mamamasahe pa kayo, so parang hindi rin worth it, no?
So, tignan nyo na lang kung ano ba yung mga factors, ano ba yung mga pros and cons dito. We have Herald of Spring. And we have King of Autumn. Pagdating to sa negosyo. Ayan, maganda po yung negosyo ninyo ngayong araw na ito. So, lahat kumikilos, lahat masaya. Alam mo yung lahat, uh, nagbibigay talaga ng effort pagdating dito sa negosyo ninyo. Kaya din maganda yung pagtanggap ng mga tao. Tapos, ano, parang, ano, magaan kasi yung energy ng mga staffs mo. Earth signs, pagdating dito sa negosyo, kaya ayan po. So, talagang asset mo sila sa negosyo, yung mga staffs mo or kung sino man tong kasama mo sa negosyo. Earth signs, tignan natin. So, ayan po, malaki yung kikitain ninyo ngayong, ngayong araw na ito. Masaya kayo actually. Sabihin natin kahit hindi yan sobrang laki, pero makakakota naman talaga kayo. Ayan po. So, happy kayo dito. Tsaka, focus kasi kayo sa inyong negosyo. Ibig sabihin, hands-on kayo. Earth signs. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Mensahe pa po natin, Spirit Guide, pagdating kay Earth Signs, pagdating po sa kaperahan, we have Three of Summer. Okay? Parang meron kayong kailangan gastusan dito, Earth Signs, na pwedeng yun yung pinagdadalawang isipan ninyo. Kasi pwede naman na hindi kayo gumastos ng malaki. <laughs> We have Ten of Spring. Na-stress yung iba sa inyo dito. Ayan nga. Mukhang may celebration dito. Hindi ko alam kung sino ba yung ipaghahanda ninyo or paghahandaan ninyo, Earth Signs, pero na-stress yung iba sa inyo dun sa naiisip nyo na yan. Ayan. So, tignan nyo kasi 'di ba, kaysa naman mangutang kayo para lang may maihanda. Earth Signs, edi kung ano lang talaga yung kaya ninyo. Tsaka huwag kayo masyadong mag-invite dito ng maraming tao. Maraming tao ako nakikita dito, may celebration dito. O yung iba naman sa inyo, pwede po na itong celebration na to, itong, itong ano na to ay pwedeng Earth Signs, invited kayo. Invited kayo pero naguguluhan kayo. Ano ba yung ireregalo ninyo? <laughs> Tignan natin. So, medyo stress yung iba sa inyo talaga regarding your finances. Tignan po natin. Parang ano, nag, ewan ko, parang nagdadalawang isip kayo, ganyan. Parang hindi kayo sigurado kung saan nyo ba gagastusin yung pera ninyo or ano ba yung uunahin ninyo. Check natin. We have Three of Autumn. Pagdating naman po sa relationship, we have Knight of Autumn. So, puro stability yung nakikita ko dito. Working out, you know. Pwedeng sabay kayo nagwo-workout ng person mo, Knight of Summer. Sabi ko nga sa'yo, Earth Signs, yung taong to, naghihintay lang to na parang mag-offer ka sa kanya ng something. Ready siya kung ano yung mai-offer mo sa kanya, tatanggapin ka talaga ng taong to. Tignan natin. So, ito, pwedeng person mo na to. I mean, karelasyon mo na to. Yan. Kung asawa mo naman to, ready talaga siya na tulungan ka. You know, ready siya na mag-effort. Kailangan nyo lang mag-usap. Kasi iba sa inyo, pwedeng nauuwi sa away pag nag-uusap kayo. Tignan po natin ano yung advice sa'yo. Advice po natin, Spirit Guide, for Earth Signs ngayong araw. So, ang lucky number mo po is number eight. Okay, Spirit Guide. Ang lucky color mo is brown ngayong araw na to.
We have Ace of Pentacles. Okay, may paparating na pera sa'yo dito. Kaya lang kailangan mo maging maingat. For some of you, mabilis ang pera to. Okay, tapos meron ding um, exciting news, opportunity pagdating dito sa iyong, uh, sa iyong career. And may kontrata. Okay, may kontrata dito. Kailangan maging maingat ka din. Okay? Tapos yung iba sa inyo, kung bibili kayo ng sasakyan, mag-upgrade kayo ng sasakyan, magpapagawa kayo ng sasakyan ngayong araw na ito. Um, medyo may gastos talaga yung iba sa inyo. Siguro yun yung pinag-iisipan nyo din dito. Pwede naman na hindi maging, you know, parang hindi naman bongga yung maging sasakyan ninyo, pero at least nagagamit ninyo. So, iba sa inyo, pwedeng nagiging practical talaga kayo. Earth signs ngayong araw na ito. So, number one and number eight po, your lucky number ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat, Earth Signs. See you again on my next video. Bye-bye!